Mga buwang. A C K on this motherfucking beat, man. Mga buwang, mga buwang. Ang ligalig na naman ng mga letra sa aking isip. Hindi ako madami pero hindi ako makitid. Mahirap kalabanin ang kagaya kong tahimik. Madali akong basahin kung lengguwahe mo'y pag-ibig. Na naman ang utak ng mga sabik, mga rimang sangkatutak. Kumakalapit sa gantong mga bagsakan. Sige makinig, para kaming mga wutang.
Oh, laki. Oo. Lupa. May pinyahan. At may overlooking. May mga tanim na rambutan. May lansones. Oh. Medyo maulan yung punta namin dito. Ganda ng pinyahan, no? Ito. Ha? Ah, yung, yung may pinya. Ah. Yan, simula yan sa itong bakod na re hanggang doon sa baba ng kalsada, hanggang doon sa may puno na yon, hanggang doon sa dulo sa pinanggalingan, yan yung lupa. two point eight square meter, two thousand eight hundred square meter. Yan. May mga tanim, may tanim na pinya, tsaka rambutan. So ito yung kalsada ng Calabarzon, no? Sa baba. Tsaka may overlooking siya dito, oh. Yan yung overlooking niya, oh. Yan. Oh. Yan yung overlooking niya. Ayan, oh. May overlooking dito, no? Oh. Ayan, oh. Overlooking, mami. Ganda.
Ng Ano na videoan ah.
Maganda talagang bahay din, ano.
Oo, oh, tama rin. Kaya oh.
Siguro.
Pare.
Compound. So may tayo pwede na may ganyan na rin. Pwede ano?
Parang, parang sarap pakinggan, no?
Nasa isang compound na ganyan ano?
Oo. Oo.
Tapos may palaisdaan sa gitna. Eh, wala po may may.
Yeah. <laughs>
Oo, maglalagay tayo para pala isda. Maigi pa yung gayo.
May bakod na rin lahat, Kuya Jay? May bakod na rin lahat?
five hectare. Tabing kalsada, oh.
May tumingin dito, ang gusto ay ten hectare at ang
Lupa, five hectare. Daming tanim, oh. five hectares. Sama bahay na. Sama yung bahay, oh. five hectares. Saging. Ano, rambutan? Ha? Ay, Lucban? Daming tanim, oh. Tanim.
Maganda din yung pagbaba. Yung mabibidyo ano, bakit tayo tumigil? Video ano.
para maliwanag.
Yung mga kuting sa likod, oh.
Pero ayun mga
Ito siya ito sa baba. Hindi nga pala nakagaan nakabong ito.
Makarag-karag lang tong sasakyan namin, pero huwag niyong, huwag niyong harasin na subukan. <laughs>
Saan yung kailangan kay James na ito? Ayun yata yung bubuk na yun, ano?
Are, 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 yung bubundok na are ata.
Dami magtataka din sa ano na rin, aring mga art na yan. Saan yan? Yung mga...
Parang dito tayo kanina.
Oo, oh, dyan.
Ito, ari yung mangga, oh.
Oo.
Pababa na lang pala na. Baka kaya pa ba ng kubabin?
Oh, ari kuya, mababa, ari pa pagdaanan, oh.
Pare, saan din eh? Bag.
Ari, oh, may hagdan.
Ayan, oh, ayan, ayan, oh, may daan dyan, oh.
Wala, kahit saan ang pakya.
Oh.
Ang ganda tol, oh. Hindi ka nalugi sa pinyahan.
Hindi na, mo. Oo.
Yun.
Pinupuntahan.
Ay, oo.
Kahit tigil natin daw, doon mag-isa.
Ang ganda nga, oh, yan, oh.
Ayun.
Oo, ano.
Ito pala yung binibidyohan.
Pala yun.
Hmm.
Ito yung mga vlogger.
Mm.
Sikat na rin ito ngayon.
Dito kami nagiinom.
Ay, rin na pala yun. Ay, nakikita.
Ari eh.
Oh, yan na tol, oh. Easy, beautiful. Alaminos.
Sa amin din kami nagiinom, pre.
Hindi eh.
Oo.
Oh, ay, baka kayo mahulaw. Bay, maganda pa.
Tol.
Ay, oh, oh, oh.
Ano, Alaminos. Resort. Oh, nakadadala na sila.
Mga buwang.
Gang. A C K on this motherfucking beat, man. Mga buwang, mga buwang. Ang ligalig na naman ng mga letra sa aking isip. Hindi ako malalim pero di ako makitid.
Para tayo nangangampanya.
Mahirap kalabanin ang kagaya kong tahimik. Madali akong basahin kung lengguwahe mo'y pag-ibig. Bigla naman ang utak ng mga sabik, mga rimang sangkatutak.
I'm fishing!
Kumakalapit sa gantong mga bagsakan. Sige, makinig para kaming mga wutang.
Minor problem. Eh, eh.
Minor, minor, minor.
Ay! Ay! Diyos ko po!
<laughs> Kuya, hindi kayo nag-aaral. <laughs> Dahan-dahan kuya, mamahalin yun.
Are, are, are.
Aray, maganda. Aray, pisa, no?
Are, are nga yun.
Okay, okay, kinakabahan ay, walastig ka.
Waray, mapapaihi ay.
Eh, oh, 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 oh.
Oh!
Kuya,
Yan, yun ilagay.
ito na.
Tutok nga natin kay Jepoy, malinaw.
Malinaw naman pala naman.
Malinaw kay Jepoy.
Kita-kita ito.
Kita-kita mo ang ilaw. <laughs> Aray, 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 aray. Lo, hindi na under yung isa. Lo, hindi na under yung isa.
Patay. Oh.
Yun, tumigil. Ah, siguro yung dumanggil.
Patay. Ah, parang si, yun yung sensor siguro.
Oo, titigil siya pag dumanggil.
Pag ano may dumanggil. Oh, saan papunta yan? <laughs>
Yeah, tayo.
Yun!
Pal palapit, palapitin mo muna dito sa atin. <laughs> Ala, ala.
Layo! Layo!
Ala, bangga.
Nga.
Bangga.
Bilis. Ayaw ko ayaw hindi makontrol.
Ala.
Nasa dulo. Tapos,
Ayaw man lang control.
hindi ko kayo dito. Kuya, pero alcohol, hindi ko kayo dito.
<laughs> Woo! Ano yon? Dapat yung dalawang kambyo, wag mo munang gagalawin. Ah, ano mo munang, huh?
Hindi, matik siya. Pag ano na, ano siya, nagmo-move. Tapos yun, saka lang sa hangin.
Hindi, pagka yung ano, yung baka i ano mo baba kasi 'di ba forward yung ano, abante. Tawak, ganda no. four hectare to no? four hectare. Oh, late nila doon. Punta namin yung drone. <laughs>
<laughs> Tapos kaya, oh, baka tulad na lakas ng pati ng hangin, oh.
Ah.
Ito yan, ito.
Ibaba mo, ibaba mo. Sige, ibaba mo.
Ito yan.
Sige pa, sige pa. Sige pa, sige pa. Up, yan, okay na. Sige pa. Baba mo pa. Hindi, i-angle mo lang. Sige pa. Hmm. Sige pa, konti. Yan.
Pwede na.
Oh, yan. Oh, meron sa baba.
Ito ko yung pagturo ka.
Nagpapunas na. Doon, yung kampunan.
Oo. Oh, may guide, ano?
Alin?
Yan, oh. May instruction ka na.
Ba yung ano, ano?
May guide. Oh, may guide ka na.
Pwede yata hindi yung pindot yung dito.
Oo, oh, pwede din sa cellphone ko yan. Cellphone mo control eh.
Ano kaya ito?
Yun yung kalsada.
Counter Strike.
Tapos ito yung papuntang bundok.
Hindi.
Ayan.
Oo, oh, lobat na. Nakuha namin eh, ano na eh, lobat na eh.
four hectare.
Papalipar namin ni Kuya eh, hinintay namin mga babawas ka naman dito.
Pwede yan.
Ay, J po yan, no.
Yan. Nadali mo, batang-bata. Dahan-dahan na.
Oh, one twenty banking.
Yan.
Oh, napakapalad.
Okay, engine brake yan.
Malambot ang singi. Oh, eh, sige, diretso mo na.
Wow.
Preno.
Huwag na preno. Bawas.
Tapa. Nice.
Oh, napakapalad yan ang mga ano.
Yo.
Mga
Kinain mo lang ang linya mo. Ah.
Oo nga. Hindi, wala naman kita ko si meron.
Oo, ayaw.
<laughs>
Tama lang. Okay lang yun. Pagka walang kasalo.
<laughs> May palusot na.
<laughs>
Oo, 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 oo.
Yan. Huwag na huwag mo papadanasin sa sasakyan mo naka-tresero, hindi ka dadaan sa mangga rin
Ay, sorry.
Iyon, no? Apa, yan yung Revolution.
Pinupumahan mo, wala ka namang kalaban. <laughs>
<laughs>
Oh, yan.
Eh, kaya natin ang mukha.
Hindi mo titingnan ng R P M mo. Oh, nakasigunda ka. Okay, segunda muna. Oh. Pataasin mo ng pag tumaas ng dos, saka ka magkakambyo. Ay, ayan na. Hindi ka na, ibig sabihin, hindi ka na magte-tresera.
Ngayon,
Oh, ba't ka nagtresera?
kwarta.
Oo, oh, primera.
Primera pa lang.
Hmm, kwarta ay. <laughs> Dinagdagan. two plus two ginawa.
Nilagyan ng ano, pampag, pampabira.
Dos! Hindi na. Oh, titingnan mo aray. Okay. Kapa-kapa lang pag nagkakambyo. Para hindi ka mailang sa ano. Daan. Okay, kaya yan ng dos. Huwag mo yan libukan. Pag bumaba ng uno, na ikay nabuelta, ayun ang ano yan.
Oh! Grabe yung bengkong ah.
Oh, baka, huwag mo naman ako itatama sa ano, baka masampal ng dahon. Hindi mo alam ang sukat nito, sukatan.
Yan linya na gitna. Oh.
Yo, aba, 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 primera yan.
Yan ang napakapal yan ang gawin yan ang gusto ko. Huwag mo.
Andiyan kasi si Kuya Singki.
<laughs>
<laughs> Primera yaw.
Oh, wag mo, wag mo kasagad din eh.
Gare ang ano, oh, huwag mo sagad din eh.
Oh.
Hindi, may sasakyan.
Uy.
Kaya, ay, may minor pala.
Mag-ano ka lang, mag-minor ka. <laughs> Oo, oh, may minor ka na lang.
Minor ka, mag-minor ka sa oh.
Tumigil ka pagka gayo, pag ilang ka.
Oh, pag na ano, oh.
Ayaw nga pala.
Ano ba, nakasigunda ka?
Oo.
Oh, tingin doon sa harap.
Segunda tao. Tingin. <laughs> Tigil mo muna.
Ang gulo, Joy!
Tigil mo muna. Tigil mo. Ay, tuturo ko sa iyo para hindi mapalipat ng primera. Oh, yan.
Oh.
Neutral mo.
Dahan-dahan.
Mabilis na pala yaw. Mabilis na yaw.
Dahan-dahan lang. Ay, kala.
Eh, babe! Kasi loob, may loob.